Alright mga amigos, breaking news nga po. Kasing tulin ng mga breaking news sa NBA trade ang nangyari sa Canelo Alvarez sweepstakes. Grabe, kani-kanina nga lamang po mga amigos, ibinalita ko sa inyo na kanselado na ang Crawford versus Canelo dahil umano sa mas pinili ni Canelo labanan si Jake Paul. Ayon po yon sa boxing insider na si Mike Coppinger. Pero ngayon mga amigos, mismong galing na kay kamahalang Turki Alalshikh. Nakasado na ang apat na laban ni Canelo Alvarez sa Riyadh Season. Ito po yung mismong tweet nitong si Turki Alalshikh. "Don't mess with the lion. 4 fights for Canelo with Riyadh Season. The deal is done. A lion doesn't lose sleep over opinion of a sheep. Fear the lion, not the jungle." Nagkomento na rin dyan na makakalaban ni Canelo Alvarez sa Setyembre na si Terence Bud Crawford. Ani Crawford, "I'm waiting on Canelo in September and going to shock the world in Riyadh Season." At sabi naman po ni Canelo Alvarez sa kanya social media, "Let's go, brother!" At ito naman po yung mismong video kung saan sinabi ni Turki Alalshikh ang apat na plano. Panoorin po.
Canelo in Riyadh in May, the big fight in the history of boxing in September, then two more fights in 26. Don't mess with the lion.
Pero ano kaya ang nangyari kung bakit nagkalito-lito sa impormasyon ng susunod na laban ni Canelo? Ito po ang aking opinion. Sa aking palagay ay nagkagapangan po behind closed doors. Dahil bilang isang superstar like Canelo Alvarez, para mga NBA superstars din yan na maraming koponan na nanliligaw. Marahil ang nangyari kay Canelo ay napadalhan din ito ng magandang offer ng MVP Promotions ni Jake Paul. Pero dahil galit nga po itong si Turki Alalshikh sa mga dumudungis ng reputasyon ng boxing, tulad po nitong si Jake Paul na kinukonsiderang isang YouTuber lamang, hindi tunay na boxer. Kaya kung papansin niyo po, parang hinarang po ni Turki Alalshikh itong Canelo versus Jake Paul. Matatandaan sa mga unang naiulat, 3 fight deal lang po ang kasunduan ni Canelo sa Riyadh Season. Tapos ngayon ang lumabas na balita, 4 fight deal na po. Ibig sabihin po niyan, pinatamis po ni kamahalang Turki Alalshikh yung offer kay Canelo para wag nang patusin itong circus fight kay Jake Paul. Kaya ako nasasabi na nagkagapangan behind closed doors. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.